Hi guys! Mapagpalang araw sa ating lahat. Update po sa ating nag na project na uh, ano, commercial ito, bali sa highway. Uh, update lang po. Dito nakapag-abang na po tayo sa linya pataas. Ayan po, flexible hose. Nakapag-abang na pala. Abang na natin ang flexible hose natin. Yan po ay para sa mga switches. Tsaka ang isa pang pababa ay ang ano, ang linya para sa outlet. Sa eh, papalubog tayo sa ano, sa flooring para sa outlet. Ayan po. Ang nasa ang ating ano, ang ating linya pataas ay mga ilaw lang. Ay dito po ay makikita na naglalatag na tayo sa taas ng para sa ilaw. Ayan po. Kahit na wala pa siyang bubong, sinabay na natin. <laughs> Apurado eh. <laughs> Ayan po. Ayan po, nakapag uh, latag na tayo ng uh, junction box at uh, flexible hose. Ayan po, mga nakalaylay yung iba.
Yung iba wala pa, hindi pa natin nalagyan ng wire.
Ayan po ang ating latag para sa ilaw.
Maya maya, tapos na yan.
Hindi ko na nilubog yung ano, ating mga junction box kasi ang sabi ng may-ari, baka baguhin.
Dapat yan binabaluktot.
Kaya nakaano lang yan, nakadikit lang sa kanyang uh, biga.
Tapos niyan, tapean.
Dito po ay nag-splice na tayo. Ayan po. Um, bihira tayo makakuha ng <laughs> video sa pag-splice ko dahil wala tayong ano, tigahawak ng camera.
Very out ano. Against the light. Kasi dito papunta sa baba. Ganyan yan.
Ayan, splice na tayo para sa ilaw. Kinapos ng number forty na wire. Kaya yung patakbo doon sa kabilang, uh, may division yan eh. Bali shop yung kabila.
Ganyan lang yan.
Motorcycle shop, repair shop. Ayan. Diyan ako kumuha na para sa kabila.
Linya po yan na kinuna natin. Diyan na lang ako nagtap.
Para hindi siya makatusok. Tignan mo yung tape ko, oh.
Ayan po.
Tape nila, mga sampung piso isa.
Okay na yan. Okay mo na. At dito, naglatag na tayo at yung nilatag nating flexible hose para sa outlet ay nilagyan na natin ng number twelve na wire. Ayan po ang aking katuwang. Diyan. Kahit na wala pang, hindi pa nabubuhusan yan, nag-splice na tayo dyan. Para, bali yung abang na yan, yan, yung ano na yan.
Tira! Tira!
Litaw yan ng three port sa hollow blocks.
Paan daw? Mayaman si Jeep na yan. Mapainom yun doon.
Para mag, uh, ano man sila, mag uh, plastering. Habol pa rin yung three port natin.
Ayan. Tapos na tayo mag-layout.
Ang iba niyan, uno ang litaw na uh, utility box.
Nakapag-splice na rin. Nakapag-splice na rin tayo. Ayan o.
Ayan po.
Ayun o.
Ayan. Yan ang pagkakalatag natin ng mga ilaw, ng flexible hose para sa mga ilaw. Ayan, labang natin sana yan. Tawag dito sa exhaust o kaya sa aircon.
Ayan. Bali dalawahan yan na ano, para tumakbo dun sa isa. Ang pag-splice ng uh, kukuha tayo sa mismong wire, hindi mis, hindi dun sa ating uh, device sasaksak ang uh, para tumakbo dun sa kabila. Hindi po, splice tayo dyan. Magsiseries tayo sa dalawang kanyang ano, kanyang dalawang linya, tig-isa. Ayan po, ayan.
Di mo dini? Di mo dini?
Oo.
Pinay mo dun.
Ha?
Pinay mo dun na yan. Kaya pa naka-L C na.
Ang lakas ng ano ha. Guys, ito naman ang ating i-splice. Yan po. Puro sa ilaw yan. Sa ilaw. Ang outlet yun. Ilagay na natin yung ano, panel board. Yan, ang panel board. Ay, yan na po. May cover dyan. Isang cover na ganito. Dyan. Yan po. Splice na tayo. Full box. Ginawa kong ano, isang may junction box. Ginawa kong full box.
May nakuha ka? Yun. Okay na to. Eh, puro nakalaylay na yung ano. Uh, lalagyan ng ilaw. Yun na lang sa banyo. Ang wala. Para sa exhaust. Ayun. Switch ng dalawang ilaw. Ayun. Okay. Ito na po ang kabuuan. Uh, nalagyan na natin ng uh, receptacle ang para sa mga ilaw at uh, na-splice na natin lahat yan. Yan ang kabuuan ng kanyang pagkalatag. Bali devices na lang ang kulang dyan. Ilaw, switches. Ayan po. Tapos na po tayo sa taas. Sa baba naman. Ayan po ang kanyang kabuuan. Um, shout out nga pala sa ating mga bagong subscriber. Uh, sila Prax J, Alcads eight, Aliamotia, Christian Girotti, Randy Peñalosa, Abilito Rosales, J J Rosmar Remix, Nipsey Motovlog, Reyes Marisol L. Po, shoutout po. Um, samantalahin ko na rin lang po ang pagkakataon nito sa mga baguhan lang na padaan sa aking channel. Uh, kung nagustuhan nyo ang aking mga videos, paki-subscribe na lang, pindutin ang notification bell, subscribe, notification bell para laging updated sa aking bagong video lalabas. Salamat po. Shoutout nga pala kay Rickman T V sixty twelve. Shoutout po. Shoutout po sa lahat, sa mga O F W natin, sa aking mga bago at dati ang subscriber. Salamat po. Ayan, tapos na po tayo rito. Uh, devices na lang, mga outlet, tsaka switches na lang ang ating ilalagay. Okay po.